Meron talaga akong pinakamagandang regalo. Happy birthday!
Birthday to you.
Pikit sabay wish. Alam ko na yung wish mo.
Ano?
Sana makita niya si Butchik!
Uy, mama na.
Uy!
Uy, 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 uy! Uy, sumusobra ka na.
Totoo yan, totoo yan, totoo yan.
Sino? Ano ba yan? Ano? Si Jeno!
<laughs> Di makapaniwala si Butchik ko. Uy, ano yan, Chub? Ano na naman yan?
Ha? Di, tanga ka ba?
Oh. Oh, hindi, hindi! Bakit?
Tanga ka ata eh.
Ano yan?
Hindi mo ba nakikita yan?
Bakit?
Ano to?
Oh.
Ano tawag mo dyan?
Oh, tinapay, cake. Oh.
Oh, cake, mamon, kandila.
Oh, mamon. Oh.
Ano ibig sabihin niyan? Birthday!
Ay, birthday, pangundas yan ah. <laughs>
At least, at least meron.
Pangundas yan eh. <laughs>
Ikaw nga wala eh. Eh, ando si Butchik at saka si Jake nasa gaming room, kakantahan ko.
Uy, eh, tin... Ah, happy birthday.
Eh, hindi, hindi ako makalabas ng bahay. Saglit lang kasi nag-aalaga ako ng baby.
Oh, sabagay, effort.
So, pero, meron talaga akong pinakamagandang regalo.
Wow!
Secret ko muna yun.
Siguro mga make-up kit yan.
Di nagme-makeup yun.
Yeah. Eh, yun nga eh.
Boyish-boyish yun eh.
Oh, mas, mas gusto pa nun yung mga gloves eh.
Mga gloves, mga ganon.
Ba? Uy, pangundas kasi. <laughs> Pangundas. Uy, wala.
Nagtutuwa na yung dalawa. Naglalandian, oh.
Kulitan na, bonding moments ba?
Tapos ang landian yan mamaya.
<laughs>
Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Hey.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday.
<laughs> Birthday to you.
Oh, mamaya mo na blow. Wish ka muna. Pikit sabay wish.
Wish mo na ako?
Oy.
Grabe mo, effort mo naman yan!
Matik yan.
Ako! Sige, wish na ka. Kailan ko sabihin yung wish or hindi naman?
Hindi na.
Ah, hindi naman. Sige.
Alam ko na yung wish mo.
<laughs> Ano?
Sana makita niya si... Ah!
Ay, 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 ay!
Joke lang.
Oh, hindi.
Oh, hindi, hindi.
Hindi naman.
Kinikilig, oh.
<laughs> Nasaan yung gift ko?
Ikaw, wala akong gift sa'yo. Gusto mo ng gift?
Uy.
Gusto mo ng gift?
Oh, oh, bilisan mo, oh.
Oh, tara, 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 tara.
Uy, yung gift ko, Jake.
Tara.
Ano yan, Sob? Ano yan, Sob?
Bes!
Ha?
Ano yan? Ano yan?
Ay, wait lang. Oh, wait lang. Lagay mo dyan. Oh, yan, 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 yan. Wait lang, ha.
Saan natin? Saan natin kukunin, Sob? Sa kwarto mo?
Kukunin, nandito.
Oh, ano andito?
Andito.
Ano? Uy, pukin ang ginawa mo!
Andito.
Anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo dito?
Dito, ito na.
Gagi.
Okay, ready ka na.
Okay na. Uy.
Ready ka na, ready ka na. Ready ka na.
Uy, putik to.
Uy, pinag-effortan ko pa to, ha.
Mabab mababaliw yan, Sob. Si Butchik, mababaliw yan.
Three, two, one, tara.
Hindi, masarap na yan dito mo. Mm. Oo na, ako na.
Butchik!
Muna.
Uy!
Uy, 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 uy!
Ano?
Uy, sumusobra ka na.
Totoo yan, totoo yan, totoo yan.
Sumusobra ka na.
Totoo.
Sumusobra na.
Ah.
Gino, ikaw ba yan? Hindi na.
Ako nga to.
Si Gino! Si Gino!
<laughs> Hindi makapaniwala si Butchik ko.
Saan ka nagsususuot? Ba't ang baho mo?
Eh, kinontak lang ako ni Sob eh.
Ano ba yan?
Sige na. Alis na ako, baka nakaka-istorbo ako sa inyo eh.
Saan
Uy!
Uy!
pupunta?
Uy, Jake, saan ka pupunta?
Ano ka?
Kain pa tayo.
Uy, hindi ba kami, ano pa dun oh?
Hindi, Sob, okay lang.
Uy, Jake!
Ano ka?
Hindi, Sob, dito na ako, Sob.
Uy, balik ka mamaya ah! Uy, Gino! <laughs> Ano ka nagpunta kasi?
Hey! Yan ang regalo ko sa'yo!
Eh! Eh!
Ikaw naman eh! Ano ba itsura mo? Tignan mo oh! Hindi ka ba nagahit?
Sige na! Sige na!
Hawak na hawak na mukha, di makapaniwala eh.
Kaya nga eh, ano?
Ano, hindi ka ba natuwa? Nakita mo ako?
Tuwa.
Ano yan?
Natuwa! Siyempre natuwa yan!
Eh, nga pala, happy birthday pala sa'yo.
Hoy, ano, ikaw naman yung ikaw.
Sorry ah, wala pala akong regalo kasi wala pa akong pera eh. Bayaan mo, babawi na lang ako sa'yo pag nagka-pera na ako. Dadate kita sa mamahaling restaurant tulad ng mga McDo or kaya Jollibee.
Yee!
Yan!
Hindi naman kailangan nun. Ano, kain ka na.
Kailangan yun kasi lalaki ako. Kailangan i-date kita kasi birthday mo eh.
Hindi na, kain na tayo.
Mm.
Mm.
Halika na, dito ka na muna ah. Yung ano, mag...
Hindi na, hindi na. Kasi may trabaho pa ako eh. Mama mangangalakal pa kami nila Dodong. Bumisita lang talaga ako sa birthday mo.
Oo nga, hindi, sumaglit lang talaga yan. Sumaglit lang talaga si Jello. Hindi talaga yan magtatagal dito kasi kinalabit ko lang yun dun, oh.
Mm. Suyong.
Hindi, kumain ka muna bago ka umalis
Suyong.
Hindi na, hindi na, hindi na.
para may lakas ka.
Kasi ano, kailangan ko din mag-ipon para may pang-date ka agad tayo. Happy birthday
Oh.
Ah.
ulit!
Hindi ka ba, hindi ka ba natuwa sa ano?
Bye-bye! Natuwa!
Natuwa yan!
Natuwa yan! Ano?
Bakit? Hindi mo na.
Uy! Ah!
<laughs>
Huh? Ayun lang yung gift ko sa'yo. Kainin mo yung cake. As nawala na si Jake, no?
Wala nga so biglang, big, biglang umalis.
Nawala na si Jake.
Dumating lang si Jello.
Putik na yan. Tara.